Huli sa Rio Tuba River sa Bataraza, southern part po ng Palawan. Siya po ay may haba na 17.6 feet long or 5 meters at may bigat po na 600 kilograms. Sadya po siyang hinuli noong August 4, 1990 dahil siya po ay aksidenteng nakaatake at nakapatay po ng isang mangingisda at nakumpirma nalunok niya po yung kanang binti ng biktima. So hindi po totoo na yung ganito kalaking crocodile ay kaya pong lumunok ng isang buong tao. Hindi po. 1% to 2% lamang po ng kanilang bigat yung kaya po nilang kainin or i-consume. Hindi po sila malalakas kumain, mabagal lang po yung kanilang metabolism. Kaya huwag po kayo mag-alala, may matitira pa po. Joke lang po.
Ay! <laughs>
5 buwan na po ang nilagi ni Leo dito sa Crocodile Farm dahil namatay po siya dahil sa internal bleeding at sa sobrang stress sa kanya pong naging environment.
Ang laki.
Hindi po ay na-transport, hindi po siya nakapag-adapt sa kanyang bagong environment rin po. Noong panahon po na yon, si Leo, yung may hawak ng record na pinakamalaking buwaya na nahuli sa Pilipinas lamang po yun. Ngayon po, naalala niyo ba si Lolong?
Mm.
Si Lolong po ay isa pong lalaking saltwater crocodile na na-recognize ng Guinness Book of World Record na pinakamalaking buwaya na nahuli sa buong mundo na may haba po na 20.3 feet long or 6 meters, mas mahaba lamang po ng isang metro kay Leo. Si Lolong po ay hindi po sa Palawan nahuli at hindi po siya dinala dito sa Palawan. Siya po ay nahuli sa Agusan del Sur sa Mindanao noong September 2011. Pero yung pangalan niya pong Lolong, in honor po yun ng kanyang lead captor na si Mr. Ernesto Lolong Coñate. Siya po yung taga Palawan, former employee ng project po na ito. Sa kasamaang palad, namatay po si Mr. Coñate bago pa nahuli si Lolong na crocodile. Hindi po dahil sa inatake po siya ng buwaya, inatake po siya sa puso. Hindi na po sila nagkaabutan. And si Lolong the Crocodile, namatay din po noong February 2013 dahil din po sa sobrang stress sa kanya pong naging environment. Hindi po siya nakapag-adapt sa kanyang bagong environment. Kung gusto niyo po makita si Lolong, siya po ay nakadisplay na sa National Museum sa Manila. At ito naman po si Leo, wala na po itong commercial value or halaga, so hindi na po siya pwedeng gamitin sa paggawa po ng mga crocodile products tulad ng leather bag, shoes, belt, or wallet.
Ah,
Namatay po si Leo, siya po ay 60 years old, masyado na po itong matigas and tuyo para i-process pa po ng mga machine. Ang ginagamit lamang po sa paggawa ng mga ganong products at yung crocodile meat po na kinakain ng tao, crocodile lechon, crocodile sisig, crocodile tapa, crocodile ice cream, gawa po yan sa mga bata pong saltwater crocodile mula pa po sa mga licensed farm ng Teresa Rizal, Davao, and Tarlac.
laki.
Linawin ko lang po, ang crocodile farm po na ito, hindi po kami lisensyado na magkatay. Kami po ay for conservation lamang, special project ng Department of Environment and Natural Resources para po sa province ng Palawan to conserve. Okay po, so sa next station na po natin, hatchling house, may 1-year-old to 4-year-old po tayo ng mga safety. Kung mahal niyo po ang inyong mga daliri, hands off po tayo. Huwag niyo pong ilulusot o ipapasok ang inyong mga kamay sa loob ng tangke ng mga baby crocodiles. Kahit maliit po sila, kaya-kaya po nilang tumalon, makakagat at makaputol po ng mga daliri. May cellphones and cameras, pwede po mag-picture sa crocodile or freshwater crocodile sa wild dito sa Palawan. Unknown to exist lang po sa Palawan sa wild, ito po yung pangalawang species, pangmalakasan po. Tulad ni Lolong tsaka ni Rio, na pinakamalaki at pinaka-agresibong Philippine crocodile. The design is very Filipino. Cute lang po, maliliit lang po.
Kapag nangitlog, kailangan po natin makapagpatintero sa mga crocodiles para po i-collect yung kanilang mga itlog. Dadalhin po natin sa ating hatchling house A para po mapainitan na maayos, malagay po sa artificial incubators para ma-reach po natin yung 80 to 90% hatchability rate po na mapipisa po yung kanilang mga itlog. Philippine crocodile po ay kaya-kaya din po natin manipulahin po yung kanilang kasarian sa pag-control po ng temperature po ng kanilang incubators. 6 babae, 33 lalaki. Kapag saltwater naman po, 30 to 31 babae, 32 lalaki, 33 babae po ulit. Kapag 4 po, balot na po yung itlog, naluto na. So, lang po ng Mindanao. Saltwater crocodiles po, wala pa po tayong release program po sa ngayon. Ang pwede lang po natin gawin, ibenta po sila sa mga licensed farm. Hindi po para katayin, para palakihin po kapag nangitlog. At kapag napisa, papalakihin po nila yon, yun po yung gagawin po nilang crocodile skin and crocodile meat. Ang crocodile ice cream po, gawa po yun sa egg yolk po ng crocodiles. Mas creamy daw po siya compare po sa itlog po ng manok. Or kalat-kalat or yung batik-batik niya po, kalat-kalat po yan. Kapag lumaki po yan tulad ni Lolong tsaka ni Rio, nangingitim na po sila totally, hindi na po visible yung kanilang patterns. Yung freshwater crocodiles naman po, yung black spots po nila from the back to the tail, black, white, black, white stripes and a line. Okay? Hands off po tayo, turn off the flash.
May pang merienda. Hello.
Merienda po.
Ang daming merienda to. Kita gumagalaw talaga dyan.
Okay, so proceed na po tayo sa ating next
Malalaki na.
dials. Bago po tayo mag-proceed, pakiingatan lang po ang inyong mga gamit tulad ng cellphones, wallets, bags, na hindi po mahulog sa loob ng kulungan ng ating malalaking crocodile dahil hindi ko po kaya makipagkagatan po sa ating mga crocodiles po, ha. Okay, so makikita niyo po dyan mga male saltwater crocodile po na sa edad na 60 to 80 years old na po. Non-breeders, non-reproductive sila po ay for educational purposes and for display na lamang to. Wala lamang po. From nursery to senior citizen po tayo. Okay? So meron po tayo sa taas, kaya po Palawan, Palawan Talking Myna, Palawan Pheasant Peacock, Palawan Hornbill, and Philippine Koel. Sila po yung mga na-confiscate po sa mga illegal poachers. Hindi na po sila naibalik po sa kanilang natural habitat kasi po sanay na po silang pinapakain ng kanilang mga tagapag-alaga. Hindi na po sila marunong.
Para may mailagay tayo may sa white
Po Aklan yung kanyang pangalan, hindi po akla po ha, Aklan.
Galing Aklan.
Siya po ay nasa 16 feet long, approximately 60 to 70 years old.
Ang laki.
So kaya po nilang mabuhay hanggang 1, depende po sa kanilang kalusugan at kanilang environment. Eto naman po sa inyong kabila, to 40 years old, aksidenteng nakaatake at nakapatay po ng isang mangingisda.
Ah, ito. Grabing laki.
Pero pareho lang po silang biktima.
Oh.
Ang crocodiles po kasi, hindi po nila kayang kumilala kung tao po ba o hayop yung kanilang takit-atake po yan sila.
Sobrang laki. Ano? Aray ko. Oh.
Ang pinapakain po natin sa kanila dito, 5 to 10 kilos ng karneng manok, baboy, isda, baka, dalawang beses huminga sa ilalim ng tubig pero kaya po nilang pigilin yung kanilang paghinga sa loob po ng 2 oras.
Hindi yan tumatalon.
Sa mga bata pa po, 45 minutes.
Galing.
Kaya nalulunod din po yung ating mga crocodiles kapag na-stuck po sila sa ilalim ng tubig na matagal na oras.
Ang haba.
Ito po sa ating third pen, ito po yung pinakamalaking crocodile po dito sa Crocodile Farm, pinakamahaba.
Ang laki.
Ang pangalan niya po ay si Makmak.
Makmak.
Nahuli po sa Barangay Macarascas, dito lamang po sa Puerto Princesa City. Siya po ay may haba na 17 feet long, kasing laki niya na po halos si Rio, yung skeleton po na nasa lobby.
Ang haba.
Ang edad niya po, estimated 70 to 80 years old. Nalalaman po natin yung kanilang edad, base na lang po sa kanilang sukat, estimated na lang po dahil wala po silang mga birth certificate.
<laughs>
Yung tubig po ng ating saltwater crocodile, yan po ay fresh water. Kaya po yan na mag-adapt sa iba't ibang tubig, fresh water, brackish water, or salt water. Kaya nakikita po sila sa dagat at sa mga ilog. Eto naman po yung ating ikaapat na crocodile. Ang pangalan niya po ay si Makmak. Ay, Makmak, Kalayaan. Siya po ay nilipat sa kanyang bagong pen noong araw po ng Kalayaan, June 12, 2018.
Kalayaan.
Siya po ay may haba na 15.9 feet long, 60 to 70 years old, dating breeder po ng PWRCC.
Saan si Makmak?
Ang crocodiles po natin, meron po silang 66 na mga ngipin at kayang-kaya po nila magpalit ng ngipin sa buong lifespan po nila 3,000 times.
Ay, si Kalayaan. Saan si Kalayaan? Wala ah. Ano dyan? Ah, ayun, nakatago.
Sana all po, no? Hindi na kailangan pa-dentista.
Si Kalayaan.
Ito naman po sa ating next pen. Ito po.
Ano nga ba? Ang dami. Ay, ang dami.
Dami mga butiki.
Ayun o, mga tulog-tulugan lang. Pero wag ka.
Okay, so dito naman po sa ating next pen.
Ayun o, mga nagkalat lang.
Ito naman po si Kota from Cotabato City.
Tara na.
Siya po.
Okay.
Linawin ko lang po, normal behavior ng ating crocodile na kapag umabot sa ganong edad, parang tao din po, mainitin ang ulo kapag matanda na po.
Ay, grabing laki. Ilan ang taon?
Kung mapapansin niyo po sa kanyang ulo, may mga pasa-pasa, yung white spots. Dahil ang crocodiles po, ginagamit po nila yung kanilang ulo panghampas sa kanilang kaaway, hindi po yung kanilang buntot.
Ang laki.
Ulo po yung kanilang panghampas sa kanilang kaaway. Deserve.
Ayun mo, nakita ko.
Po yung ating Philippine crocodile na female adult. So yan po yung assured na pwede na po siyang i-breed po sa breeding season. Sa ngayon po siya po ay fresh na fresh pa, virgin na virgin pa po.
<laughs>
Sa mga gusto pa pong makakita ng iba't ibang endemic animals po, proceed.
Tara na, wag na.
Ano, huwag na.
Anong gagawin pa dyan? Wag na dyan at masyadong ano, mamaya may buwaya dyan.
Tayo tayo ng snake dito, ma'am.
<laughs> Ay. Yun yung kulungan ng snake. Ayoko na makakita ng snake. Baka may ahas din sa... Saan ka pa naman po? Baka may... Sige.
Hawak ko.
Ay, ang lalaki. Tawa. Uy, baka mamaya may makawala. Saan? Ayan. Pagong pala to.
Albino?
Albino. Ayun pa isa oh.
Ito maganda kulay oh.
Ah, ito yung mga dilaw.
Yung mga dilaw na sa... Nakapulupot pa lang isa. Kala ko puno. Kapulupot pala. Naka 10 minutes. Tabi po. Makikipicture lang po.
Yan ay...
Tabi. Tabi-tabi po. Makikipasok lang po. Tabi po. May no. Nasaan na yun? Sorry, sorry. Anong meron yan?
Laki naman niya.
Galing, saging
Ano sa loob? Ano yan?
Musang daw po.
Ah, musang.
Ayan na, bababay na si Tutoy sa musang.
Ang laki ng musang.
Tanggol paper.
Ano po? Nakakaano naman kung saan saan lumulusot. Tabi po.
Buhat ng mami ka.
Yun na.
Ay, nahiya.
Hindi yan si 1K.
Hindi.
Patol.
Si 2K.
Ayun o. Ibulong yun.
Baboy ramo yan, ha?
Hindi, walang pangil eh.
Oo nga, no. Baboy damo nga. Ayan.
Because yung genitalia niya
Baka babae yan.
Baboy damo. Huwag na. Yan, hahawakan lang.
Ah. Malamig.
Tinanggal ni Tol.
Mga bata sila.
Si Kadil.
Tama mo si Khalid.
Ah, kaya may oras pagpasok. Ganon, no?
Mama, maganda pag ganito.
Ayan ah.
Ito, buyan.
Mm.
Tapos may mga butas-butas.
Oo, ayan ah.
PVC, ano?
Oo. You know, sa Palawan, oo, yung ganyan na halos kalaki yun.
Ito. Birkat. Ay, birkat.
Hi, honey. Video to.
Tagal na yun.